Hi, hello guys. Magandang gabi. Ito pala yung ginawa ko ngayong araw na to. Yan o. Nagtakid ako ng bricks sa poste. Ayan. Tapos itong isa hindi ko natapos. Ayan. Ito yung dalawa. Medyo mabalam din eh. Kantonesa kasi. Naka 45 yung mga kanto. Tapos ito yung palabas niya. Ito yung bagong tayo na restaurant ng ano, Roberto's Backyard. Malaki ito. Ayan. Puro bricks yung ano niya. Ito yung loob niya.
Guys, welcome to my vlog.
Ayan. Ayan, guys. Puro bricks itong design niya sa loob niya, no? Ayan yung mga poste. Tapos mga arko yung bintana niya. Ayan. Ayan. Okay guys, dito naman ako sa labas. Ito guys yung labas ng Roberto's Backyard. Oh, ayan yung restaurant niya. Tapos ito yung building na ginagawa namin ng second stories. Ayan, ito yung front. Ayan. Ito naman yung dati nila. Ayan, oh, medyo maganda rin talaga itong lugar na to. Ha. Ang daming kumakain mayayaman dito sa lugar na to. Ito yung place, maganda yung place niya. Ito. Kanina ang daming customer nila eh, kasi Sabado. Tapos ito yung building. Matagal-tagal pa bago matapos to. Itatiles pa to eh. Pipinturahan, tatiles yan. Okay. Pauwi na kami guys, nakasahod na ako. Pang-upload ko to mamaya. Ha, may mga customer pa rito. Kaparada pa yung mga kotse nila. Okay guys, salamat. Thank you.